Na po bansang Pilipinas, kumusta na kayo ngayon pagpasok ng 2025? So napakaraming hamon yung naganap sa ating buhay, napakaraming hamon yung ating napagtagumpayan at samot-sari, no? Sabi nga ay maraming mga pangyayari nitong nakaraang 2024 ang masasabi natin na hindi natin makakalimutan. Mga kaibigan, sunod-sunod ang trahedya na naganap sa ating <laughs> naganap sa ating bansa, kabilang na dyan yung bagyo, baha, pagguho ng lupa, mga sunog, at mga trahedya sa kalsada, ganon din ang pagbutok naman ng bulkan. Pero dahil sa tayo ay mga Pilipino, andun pa rin yung lagi yung pag-asa natin na kaya natin lahat ng anuman yung mga darating sa ating buhay ay kinakaya natin ito. At sabi nga ay ito'y isang malaking hamon. Mga masasamang nangyari noong 2024 ay mapapalitan naman ng magaganda ngayong 2025. Alam niyo mga kababayan natin, doon sa pinakahuling survey ng Social Weather Station, lumalabas sa survey 90% na mga Pilipino yung naniniwala na magkakaroon ng magandang mga pangyayari ngayong 2025. Ang sabi nga nila ay sinalubong nila ng punong-puno ng pag-asa ang 2025 at umaasa sila na talagang maraming magagandang mangyayari sa kanila ngayon 2025. Bagamat yung 90% na mas mababa noong nakaraang taon, nananatili pa rin yung malaking pag-asa ng ating mga kababayan dun sa mga minimithi nilang mga pagbabago ngayong 2025. Kasi di ba mga kababayan natin, may mga kababayan tayo na yung ang mga kaanak ay namatayan, naging biktima ng mga kung ano-anong pagsubok sa kanilang buhay, andiyan pumutok ang bulkan, nagkaroon ng mga pagbaha, at natutuwa tayo dun sa mga, nagpapasalamat tayo dun sa mga nakaligtas, pero dun sa mga nasawi, eh yun ang nakakapanghina, di ba? Kita niyo naman na nangyari dun sa pagputok ng Bulkang Taal. Ito yung isang malaking hamon na rin sa mga taga Batangas, dun sa mga taga Cavite, sa Tagaytay, na naapektuhan itong pagsabog ng Bulkang Taal. Pero andun pa rin yung kanilang paniniwala at pananatili sa malaking pag-asa na makakayanan nila anuman yung mga dumating sa kanilang buhay. Lalo nakakalungkot isipin na marami naging biktima. Kasi alam mo ang mga Pinoy, di ba mga kababayan natin, na kapag sasapit yung 2025, andun talaga yung kanilang malaking paniniwala na may kasama itong mga pagbabago na magaganap na yung kanilang mga minimithing pagbabago ngayon 2025. Alam nyo ngayon parang lumolobo daw, ayon na din sa mga pagsasaliksik tungkol sa kalusugan, eh lumulobo ang mayroong asthma, heart attack, mga high blood. Kaya dapat yung ating mga kababayan ay mag-ingat talaga upang maiwasan natin itong mga ganitong uri ng mga karamdaman. Kaya naman, nung nakaraang December 18, yun naman kung sino yung chairperson ng sa Senate Committee on Health, itong si Senador Christopher Bong Go. Eh, pinangunahan niya yung pagdinig sa Senado na bumabalot naman dun sa controversial na pondo sa Philhealth. Sabi nga nitong si Senador BG, no, itong malaking usapin na malaki yung epekto nito sa ating mga kababayan, lalo na dun sa mga may sakit. Niniwala tayo dun sa sabi nga ay health is wealth, di ba? Sabi nga ay katumbas ito ng buhay naman ng ating mga Pilipino. Kung matatandaan natin, no, naging controversial itong pondo sa Philhealth at binatikos at kinundina naman ng ating mga kababayan itong si Senador Ralph Recto tungkol dito sa sabi nga ay sa iba na gamitin yung sobrang pondo na lagay sa National Treasury. Eh, ang sa atin nga dito, no, napakaraming mga kababayan natin yung may sakit or bakit yung na sobrang pondo ng Philhealth ay sa ibang bahagi ng proyekto ilalagay. Hindi kaya naisip itong si Senador Ralph Recto. Kinakaltasan dito ay ang ating mga kababayang may trabaho. So iba pa yung talagang sinasabing para sa gobyerno. Pero eto nga, no, mabuti na lamang at itong si Senador Bong Go, ang siya naging chairman ng Senate Committee on Health at binibigyan niyang pagpapahalaga ang ating mga kababayan may sakit at ipinaglalaban niya ang ating mga kababayan dahil nararamdaman daw niya na kung hindi ibibigay ang tamang benepisyo sa mga may sakit, eh talagang maraming mamamatay na lang ng dilat at mamamatay ng hindi man lang nalapatan ng anumang lunas na dapat sana ay makapagpahaba pa ng kanilang buhay.
Kita nyo naman mga kaibigan, kamakailan ay inaprubahan na ng PhilHealth Board operating budget o COB para sa 2025. Alam nyo, napakalaking benepisyo nito, no, para sa mga miyembro ng PhilHealth. Lalo na dun sa mga kababayan natin na nahihirapan sa pagbili ng gamot, sa pagpapacheck up, lalo syempre dun sa gastusing pagpapagamot. Dapat daw ito ay noon pa ginawa. Tatandaan ninyo, malinaw yung naging hamon nitong si Senador BG sa PhilHealth. Gamitin ng mabuti ito ng maayos, pabilisin yung implementasyon at mas mapalawak, kumbaga mas mapalawak na benepisyo. At syempre, dapat na malaman ng taong bayan o maramdaman yung serbisyo naman ng PhilHealth. Talaga pinagdidiinan natin, no, yung serbisyo naman ng PhilHealth. Pero alam niyo, natutuwa din naman tayo, no, kasi may mga kaibigan naman tayo nagkakasakit at gumaling naman sila. <laughs> Sinasabi nila na malaki talagang tulong ang sa PhilHealth ngayon, no, na sana na may lalo itong pag-ibayuhin ng pamunuan ng PhilHealth. Kasi hindi naman sapat na nangako lang, pangako lang, ano lang, dapat talaga may resulta. Ayon naman sa Republic Act o sa Republic Act 11223, mas kilala dun sa Universal Healthcare Law. Dapat talaga mayroon namang nakalaang pondo para dito at hindi dapat na gamitin sa kung ano-anong bagay lamang. Kasi kung matatandaan ninyo, sabi nga nitong si Senador Bong Go, iyon naman talaga may pinanggagalingan. Isa na dito yung sin tax collections. Dapat ay para sa implementasyon ng UHC. Bagamat sabi nga nitong si Senador Bong Go, medyo dito muna tayo ngayon sa PhilHealth kasi alam natin na napakaraming umaasa dito at lalo na ngayon sa panahon na napakaraming nagkakasakit. So kailangan talaga na ang benefits na nanggagaling naman sa PhilHealth na makinabang mabuti yung ating mga miyembro nito. Sabi nga nitong si Senador Bong Go, bagamat tinututulan niya yung zero budget subsidy para sa PhilHealth, hindi naman dapat na maging hadlang ito para naman hindi magawa ng PhilHealth yung kanilang trabaho. Kaya nga sabi nito si Senador Bong Go, dapat magpakita naman ng PhilHealth ng resulta kung ano yung kanilang mga ginagawa para naman na mas lalong mapaganda at mapabilis ang serbisyo para sa mga miyembro nito na nangangailangan kapag ka sila'y <clears throat> nagkakasakit.
Maganda itong mga sinasabi ni Senador Bong Go patungkol sa universal health. Sana nga ay makatulong ang kanyang mga ipinapahayag at mga proyekto para dito, para naman na, kumbaga parang kinakatok niya lalo ang Philhealth na magising sa mga nagaganap sa ating bansa. Kasi laging nirereklamo na ating mga kababayan may sakit ay ang Philhealth. So ano na, sabi niya, napakalaki ng pondo ng Philhealth. Kaya nga ito sobra-sobra at gustong ibalik pa sa National Treasury. Pero ang hindi naisip nito si Senador Recto, dahil siguro sa siya ay mayaman, na hindi niya nararamdaman yung paghihirap ng ating mga mamamayang may sakit. So, para bang nagbida-bida ba ito si Senador Recto para dun sa pondong ito? At mabuti na lamang mayroong isang Senador Bong Go, o sabihin niyo naman, makibonggo tayo. Eh, dapat talaga na maipagpatuloy yung Malasakit Center sa bawat mga lugar. Pero alam nyo ngayon ang nangyayari doon sa Malasakit Center, kapag nalaman na kay Bong Go o kay Senador Bong Go galing yung tulong, hindi iniintindi, totoo ba ito? Sana naman ay hindi, kasi kawawa naman yung ating mga kababayan. Huwag nyo nang isama sa matinding takbo ng politika sa ating bansa. Ang gawin ng ating mga opisyal, imbis na kayo ay hadlangan yung ibang mga naisin ng inyong mga kapwa opisyal, eh suportahan nyo naman yung mga magagandang ginagawa para at least ay mapakinabangan naman ito ng ating mga kababayan. Napakalaki ng pondo dito sa Philhealth at napakarami nating mga kababayan na nagkakasakit na dapat na matugunan yung kanilang pangangailangan na bawat paglabas nila ng ospital ay zero ang kanilang babayaran. Wala silang babayaran. Lalo na mga kababayan natin ngayon, yung mga hindi naman natin kagustuhan kasi yung pagkakasakit. Natutuwa din tayo sa mga proyekto ng ating mga kababayan patungkol naman sa mga dinadialysis na pangunahin pa rin pangailangan ng mga may sakit sa ating bansa dahil napakarami na yung dinadialysis. Eh ang sa atin nga lamang dito, sana huwag silang pahirapan, no, doon sa natitira na lang pananatili dito sa mundo, eh ibigay yung tamang benepisyo para sa kanila. Ibigay yung tamang benepisyo para sa Pilipino, lalo na sa mga panahon ng kanilang pagkakasakit, ay mula sa mga barangay, di ba? Yung mga barangay captain, inaalam nyo ilan ba yung mga dinadialysis sa inyong lugar. Tapos kapag ka ganon, ay pag-aralan nyo kung paano magkakaroon ng dialysis center sa inyong lugar para naman mas mabigyan nyo ng kasiyahan yung mga kababayan natin na nagpapadialysis at bago man lang sila, sabi nga ay mawala sa mundong ito, ay nabigyan naman ng kasiyahan ng gobyerno. Sana ay alisin yung matinding politika dahil kung hindi ito aalisin, no, at hahadlangan nyo yung mga magagandang ginagawa ng inyong kapwa opisyal, ay talagang walang mangyayari. Ang magsasakripisyo palagi ang ating mga kababayan. Na dahil lamang sa inyong mga pansariling interes, eh hindi nyo na naiintindihan na mas kailangan ng ating mga kababayan ang inyong saklolo. Kaya nga kayo inilagay dyan sa pwesto ninyo upang kayo ay makatulong sa mga nangangailangan ng tulong. Na yung benepisyo na dapat para sa mga Pilipino ay maibigay naman ng mga inihalal na mga opisyal. Alalahanin ninyo, darating na naman ngayong buwan ng Mayo, magkakaroon na naman ng botohan at napakababait na naman ang ating mga kandidato na para ba silang mga, ano tawag dito, yung mga anghel daw na bumaba sa langit dahil tulong dito, anong ba tawag dito, ayuda dito. So yun ang ginagawa nila. Pero dapat pagtuunan ng pansin ang patungkol naman sa kalusugan ng ating mga kababayan. Kasi ibigay natin sa kanila yung konting panahon na natitira sa mundong ito ay mabigyan natin ng sapat na benepisyo para sa kanila. So sana ay mas maging maganda pa yung mga proyekto ng ating Mr. Malasakit kung tawagin. At ang alam naman natin, hindi talaga ito tumitigil at kahit sa panig ng Pilipinas, pati na sa iba't ibang bansa, ang ating mga kababayan ay hinihikayat para mas lalong bumilis yung mga benepisyo para sa kanila. Ganda ng adhikain itong si Senador BJ. Sana tularan din ito ng ilang ating mga kababayan. Kasi parang siya lang yung nagpupukpok, no? Siya lang yung talagang nagpupursige na mas mapunduhan pa ang Philhealth at lalo nang maging maayos ang pamamalakad nito para sa mga miyembro. Okay mga kababayan, wala na po tayong oras. Sa mga susunod pa rin yung ating mga pagtalakay. Ako pa rin po si Jet Claveria, kapwa nyo, Pilipino.